Nagsisimula ang pelikula sa kusina ng Centurion Trust Bank, kung saan kumukuha ng kape ang assistant manager na si Ed Mass. Tila may dinadala siyang trauma dahil pumapasok sa kanyang isipan ang mga alaala ng putukan. Gayunpaman, ibinalik niya ang sarili sa realidad at naghanda para sa abalang araw na darating. Paglabas niya sa main hall, pumasok din si Detective Iger. Inilagak niya ang kanyang sahod sa isang savings account at agad na bumalik sa kanyang trabaho. Lahat ay tila normal, binabantayan ng mga gwardya ang paligid, abala ang mga clerk sa papeles, at naghihintay ang mga customer ng kanilang turn. Ipinapakita rin na may sunog na nagaganap sa isang pabrika malapit doon. Ito ang dahilan kung bakit maririnig ang tunog ng mga sirena mula sa kalsada sa labas. Maya-maya, tinawag ng manager ng bangko ang isang dalagang nagngangalang Leah sa kanyang opisina. Lumalabas na naroon siya para sa isang interview bilang teller. Nakasaad sa kanyang resume na nagtrabaho siya sa malalaking kumpanya, ngunit may puwang sa kanyang employment history. Ipinaliwanag ni Leah na naglakbay siya ng matagal at nagturo ng Ingles sa mga bata sa isang parokya sa Mexico. Ngunit dahil sa pagkakasakit ng isang kamag-anak, kinailangan niyang umuwi at ngayon ay naghahanap ng trabaho. Samantala, sa main hall, nagsimulang manggulo ang isang babaeng may tato malapit sa kanyang mata. Sinubukan ng isang teller na awatin ang sitwasyon, ngunit lalong naging agresibo ang babae, pinapagalitan ang bangko dahil sa di umano'y ilegal na singil. Samantala, hindi alam ng manager ang nangyayari sa labas at ipinagpatuloy lamang ang interview. Ibinahagi niya kay Leah na nitong nakaraang taon ay tatlong teller na ang umalis sa trabaho. May ilang empleyado rin na naniniwalang may multo sa bangko dahil nakakita o nakarinig sila ng mga nakakatakot na bagay. Sa puntong ito, hinarap ng head teller na si Susan Cromwell ang magulong bisita. Sinabi niya na hindi naman kliyente ng kanilang bangko ang babae. Pagkatapos, tatlong bumbero ang pumasok sa gusali at isinara ang mga pinto mula sa loob. Sumenyas si Leah sa mga bumbero, na bigla na lang inatake ang gwardya. Bumagsak ito matapos tamaan ng malakas sa mukha, at nahirapan ang lahat na unawain ang kaguluhan. Pagkatapos, bumunot ng baril si Leah at inutusan ang assistant manager na sumunod, kung hindi ay babarilin niya ito sa ulo. Malinaw na may isang detalyadong plano ng pagnanakaw sa bangko na kasalukuyang isinasagawa. Gayunman, ang gwardya sa pangunahing pinto ay nakita lamang ang isang customer na marahas na binugbog ang isa pang gwardya. Kaya't agad niyang kinontak ang mga autoridad gamit ang kanyang walkie-talkie at iniulat na may kaunting kaguluhan sa Centurion Trust Bank. Tumakbo siya patungo sa counter ngunit agad siyang nawalan ng malay matapos hampasin ng isa sa mga bumbero. Ang dalawa pa ay kinuha ang lahat ng tao bilang bihag at tinatakpan ang kanilang mga ulo ng bag.
Samantala, ang maingay na bisita, na lumabas na kapatid ni Lea na si V, ay nangolekta ng mga cellphone mula sa mga bihag. Ang pangalawang bumbero, si Cyrus, ay naglagay ng pintura sa mga security camera. Dito naman nakipag-ugnayan ang lokal na pulisya sa gwardyang tumawag para humingi ng tulong kanina. Ngunit pinilit siya ng ikatlong bumbero, na si Michael, na tiyakin sa kanila na wala silang dapat ipag-alala at kontrolado ang lahat. Gayunpaman, si Detective Iger, na naka-duty sa kalapit na lugar, ay nagpasya pa rin suriin ang bangko. Papunta na siya nang biglang maglabas ng putol-putol at hindi malinaw na mensahe ang kanyang radyo. Boses iyon ng isang lalaki na nagulat na may nagaganap na pagnanakaw sa Centurion Trust Bank. Sinabi ng lalaki na ang mga magnanakaw ay may hawak na mga bihag at nakiusap na magpadala agad ng pulisya. Sa loob ng bangko, inutusan ng unang bumbero, na nagngangalang Kramer, ang mga teller na buksan ang vault. Nag-aatubili sila noong una ngunit kalaunan ay sumunod din. Samantala, sa bulwagan, sinubukan ng bank manager na tumakas ngunit agad siyang binaril sa tuhod. Siya'y nagsimulang magpumiglas at sumigaw sa sakit, dahilan para patumbahin siya ni Michael hanggang mawala ng malay. Inalis ni Michael ang kanyang maskara at sinimulang gamutin ang sugat habang humihingi ng paumanhin sa biktima. Malinaw na ayaw niyang makapanakit ng sinuman. Balik sa vault, sa wakas ay nabuksan ni Susan ang malaking safe ngunit kakaunting pera lamang ang laman nito. Galit na kinuha ni Kramer ang pera, lumabas sa bulwagan, at sumigaw na mayroon lamang $70,000 doon. Laking pagkadismaya ng mga magnanakaw sa rebelasyong iyon. Ipinagsapalaran nila ang kanilang mga buhay at nakasakit ng mga tao para lamang sa ganoong kaliit na halaga. Habang nais ni Leia na mabilis na makatakas, tumanggi naman sina V at ang iba pa na umalis nang walang makukuha. Habang abala silang nagtatalo, biglang nag-alok ng tulong ang isang bihag. Ipinakilala niya ang sarili bilang assistant manager at sinabing kabisado niya ang buong bangko. Upang patunayan ang kanyang sinseridad, ibinunyag ng lalaki ang lokasyon ng isang emergency alarm button at pinayuhan silang huwag itong pabayaan. Sinabi niya na kung hindi ma-verify ang daily transaction database gamit ang PIN ng manager, automatikong ma-activate ang alarm. Nangako rin siya na tutulungan ang mga magnanakaw kung sisiguraduhin nilang walang masasaktan. Dahil desperado na, pumayag si V at inalis ang bag sa ulo ng lalaki. Nabunyag na siya si Edmas, ang parehong tauhan na nakita natin sa unang eksena. Pagkatapos nito, mabilis na na-disable ni Ed ang alarm at ibinunyag pa ang lokasyon ng karagdagang pera. Sinabi niya na mayroong isang vault na itinayo mga 60 hanggang 70 taon na ang nakalipas sa basement. Ayon kay Ed, naglalaman iyon ng 6 na milyong dolyar na salapi at iniabot pa niya ang susi ng pinto sa basement.
Makalipas ang ilang sandali, nagtungo sina V at Kramer sa basement at iniutos sa iba na bantayan sila gamit ang surveillance camera. Ayon sa kanilang plano, bababa rin kalaunan si Michael sa basement. Siya ang naatasang gumawa ng butas sa sewage pipeline ng bangko, na magsisilbing daan ng kanilang pagtakas. Sa ngayon, inihatid ni Leah si Ed sa isang hiwalay na opisina kung saan maaari niyang obserbahan ang mga surveillance monitors. Dumating din sina V at Kramer sa basement at natunton ang pintong patungo sa lumang vault. Samantala sa itaas, ikinulong ni Michael ang lahat ng bihag sa bagong vault at siya mismo ang nagbantay. Nanatiling tahimik ang lahat sa loob ng ilang sandali, ngunit di nagtagal ay nagsimulang kabahan ang mga bihag. Nagsalita si Susan at nakiusap na ihatid siya sa banyo sa ibaba. Samantala, natuklasan nina Kramer at V ang vault na may napakalaking pintuang bakal na may mga wheel locks. Inamin ni Kramer na aabutin ng hindi bababa sa 20 minuto bago niya mabuksan ito. Kaya't lumayo muna si V upang galugarin ang basement habang nagsimula na siyang magtrabaho sa pinto. Biglang nagsimulang kumurap ang mga ilaw ng gusali, ngunit walang gaanong pumapansin dito. Inutusan ni Leah si Cyrus na bantayan si Ed habang siya naman ay sumilip sa iba pang mga bihag. Sumilip din siya sa labas at napansin ang mga pulis na nakaparada sa harap ng bangko. Samantala, inihatid ni Michael si Susan sa palikuran, at sinubukan nitong kausapin siya. Ngunit sobrang kabado si Michael para makipag-usap at nanatili lamang siyang nakatayo sa malapit. Sa basement, masigasig na nagtatrabaho si Kramer sa pinto ng vault at nagsisimula na itong bumigay. Samantalang si V ay patuloy pa ring nag-iikot sa basement nang mapansin niya ang isang tila tao sa isa sa mga lumang storage room. Samantala, ibinabalik ni Michael si Susan sa bagong vault nang makita siya ni Leah. Pinagalitan siya nito dahil lumihis siya sa plano at inutusan siyang manatili sa schedule. Kaya't bumaba si Michael sa isa pang bahagi ng basement upang putulin ang tubo para sa kanilang daan ng pagtakas. Sa kanyang pagbaba, nakasalubong niya si V na tila balisa. Ibinunyag ni V na may nakita siyang isang bagay o tao sa ibaba na nagbigay sa kanya ng kaba. Umalis na si V paakyat, iniwan si Michael upang ihanda ang kanilang daan ng pagtakas. Maya-maya, si Cyrus ang pumalit sa pagbabantay sa mga bihag habang minomonitor ng magkapatid ang progreso ni Kramer sa basement. Mukhang matagumpay niyang nabuksan ang vault, ngunit biglang namatay ang mga ilaw. Si Kramer, na papasok na sana sa vault, ay nakapansin ng dalawang tao na may maruruming sako sa kanilang mga ulo sa pasilyo. Dumami pa ang mga tao sa kanyang harapan kasabay ng lalong pag-intensify ng kumikislap na ilaw. Samantala, sina Leah at V, na nanonood sa pamamagitan ng surveillance monitor, ay ibang eksena ang nasaksihan.
Ang tanging nakikita lamang nila ay si Kramer, na ngayon ay tila naghahanap ng kanyang baril. Nanood ang magkapatid sa takot habang hinihila si Kramer papasok sa isang lumang storage room. Narinig din ni Michael, na nasa basement din, ang nakakapangilabot na sigaw nito ilang sandali ang nakalipas. Litong-lito sa nangyayari, inutusan ni Leah si Cyrus na bilangin ang mga bihag. Muling kumislap ang mga ilaw at biglang sumara ng malakas ang pinto ng bagong vault. Ibig sabihin, nakulong na roon ang mga bihag pati na si Cyrus. Nakakatakot din na biglang naglock ang pinto mula sa main hall papunta sa basement. Habang sinusubukan ng magkapatid na buksan ito, may nakitang kakaiba si Cyrus sa loob ng bagong vault. Napansin niya ang isang tao na nakasuot ng puting maskara sa gitna ng mga bihag, dahilan upang kunin niya ang kanyang shotgun. Ilang sandali pa, isang grupo ng mga bihag na nakamaskara ng maruruming sako ang biglang lumitaw mula sa kung saan at nagsimulang lumapit sa kanya. Ang taong nakasuot ng puting maskara ay isinaksak ang shotgun sa bibig ni Cyrus. Samantala, sa basement, ilang hindi kilalang mga tao ang paulit-ulit na sinasaksak si Kramer. Sa main hall, muling bumukas ang mga ilaw at sa wakas ay nagawang buksan ni V ang pinto. Si Leah naman ay pumunta upang suriin ang bagong vault at nakatagpo siya ng kakaibang tanawin. Wala si Cyrus, ngunit ang mga bihag ay nakaupo pa rin ng eksakto kagaya ng dati. Sa basement, nadiskubre ni Michael si Kramer na nakatali sa isang upuan, na may mga matang brutal na binulag. Tila siya ay nakikiusap sa kung sino man, pinapakiusapan silang huwag gawin ang isang bagay. Ngunit ilang segundo lang ang lumipas, bigla niyang kinuha ang kanyang drill at tinusok ang sarili niyang bungo. Sa itaas, kinakaharap ni Leah si Ed nang biglang tumunog ang telepono. Sinagot niya ito, at si Detective Iger, na nasa kabilang linya, ay humiling na makausap ang pinuno. Sumagot si Leah na palalayain niya ang lahat ng bihag sa loob ng 30 minuto kung hindi gagawa ng kahit anong kalokohan ang mga pulis. Pagkatapos ay sinubukan niyang tukuyin kung sino ang nagsumbong sa mga pulis at napagpasyahan niyang si Susan, ang head teller, ang may kagagawan. Kasunod nito, nilapitan ni Leah si Susan at tinanong tungkol sa nangyayari sa basement. Gusto niyang malaman kung ito ba ay may kinalaman sa supernatural o isang patibong lamang. Bagamat nag-atubili sa una, sa huli ay nagsalaysay si Susan tungkol sa isang insidente noong 1982. Ayon sa kanya, may isang baliw na lalaki na nagtangkang magnakaw sa bangko at tinangay ang lahat ng empleyado bilang bihag sa loob ng ilang araw. Ngunit tumanggi ang pulisya na sundin ang kanyang mga hinihingi, kaya't pinilit ng magnanakaw ang mga empleyado na barilin ang isa't isa. Simula noon, wala nang pumupunta sa basement ng bangko, kahit na ang mga gwardya. Halatang hindi pinaniniwalaan ni Leah ang kwento at binabalaan niyang wawasakin ang mukha ni Susan.
Ngunit tumigil ang tensyon nang dumating si Michael, na halatang nanginginig. Sinabi niya kay Leah ang tungkol sa pagkamatay ni Kramer at iginiit na umalis sila kaagad dahil may mali sa bangkong ito. Sa sandaling iyon, dumating din si V na may dalang bag na puno ng pera. Mabilis na ipinaalam ni Leah sa kanya ang pagkamatay ni Kramer at ang presensya ng mga pulis sa labas. Pagkatapos ay sinuri niya ang pera at laking gulat niya nang matuklasan na lahat ng ito ay mula pa noong 1982. Napagtanto ni Leah na lumalala na ang sitwasyon kaya't inusisa niya ang gwardya. Sinusubukan niyang maintindihan ang nangyayari sa labas at kung ano ang susunod na gagawin ng pulisya, ngunit pinayuhan siya ng gwardya na pakawalin ang mga bihag at iligtas ang sarili. Pagkatapos nito, bumalik si Leah sa opisina kung saan niya inusisa si Susan. Bago pa man siya makapagtanong, napansin niya ang ilaw na nagsasaad ng isang papalabas na tawag sa telepono ng opisina. Kinuha niya ang telepono at narinig ang isang tawag ng tulong mula sa isang tao. Isang putol-putol at hindi malinaw na tinig ng lalaki ang nagulat na may nagaganap na pagnanakaw sa Centurion Trust Bank. Ito mismo ang parehong tawag na narinig kanina ni Detective Iger. Samantala, bumalik si Michael sa basement at tinapos ang pagputol sa pipeline. Malapit na siyang matapos nang bigla niyang marinig ang isang umiiyak na tao na humihingi ng tulong. Mabilis siyang tumakbo papunta roon at nakita ang isang babaeng sugatan na nakahandusay sa sahig. Ngunit bigla itong nagbago at naging isang sunog na bangkay na lumalapit sa kanya. Dahil sa matinding takot, napilitan si Michael na tumakas mula roon. Makalipas ang ilang sandali, bumaba si V at nakita si Michael na nagbubuhos ng gasolina sa sahig. Nakiusap siya kay V na tumakas sa bangko ngunit tumanggi siyang umalis. Labis na emosyonal si V at niyakap siya ng mahigpit bago siya humanap ng labasan, habang sinisindihan naman ni Michael ang pasilyo. Sinusubukan niyang harangan ang daan mula sa mga multong humahabol ngunit hindi niya namamalayang napaandar din niya ang fire alarm. Sa itaas, sinabi ni Ed kay Leah na mapipilitan na ngayong pumasok ang mga pulis. Nakiusap siya na palayain ang lahat ng bihag at sa malaking pagtataka, pumayag si Leah. Pinakawalan niya ang assistant manager at iniabot ang isang kutsilyo upang palayain ang iba pang mga bihag. Pagkatapos, kinuha ni Leah ang bag ng pera at nagtungo sa basement. Pinakiusapan siya ng security officer ng bangko na huwag nang bumaba roon, ngunit hindi niya pinansin ang babala. Makalipas ang ilang sandali, sinalakay ng mga pulis ang gusali at pinaputukan ang tumatakas na si Leah. Bumagsak siya sa hagdan at nasugatan ang kanyang binti, ngunit nagpatuloy pa rin siya papunta sa pipeline.
Samantala, lahat ng mga bihag ay nakatakas maliban sa assistant manager na si Ed, na nanatiling tahimik na nakatayo roon. Habang papalapit si Leah sa bunganga ng tubo, bigla niyang narinig ang boses ni Michael at tumakbo siya papunta sa lumang vault. Ngunit nagsimulang magsara ang mga pinto, at ngayoy naipit siya kasama ang ilang mga multo na may maruruming sako sa ulo. Nang halos mawalan na ng pag-asa, dumating si Michael sa tamang oras upang hilahin siya palabas. Sinabihan niya si Leah na tumakbo at siya na lang ang naiwan upang pigilan ang mga multo. Sa kasamaang palad, bago pa makapasok si Leah sa daanan ng pagtakas, inatake siya ng lalaking nakaputing maskara at ng ilan pang mga multo. Ipinakita naman ni Michael ang huli niyang kilos, isinakripisyo niya ang sarili at sinunog ang buong paligid. Dahil dito, nagkaroon ng sapat na oras si Leah upang ligtas na makatakas sa pamamagitan ng tubo. Biglang lumipat ang eksena sa sumunod na araw habang nagmamaneho si Leah sa isang maputik na kalsada. Nakikinig siya sa balita sa radyo tungkol sa armadong pagnanakaw at sunog sa Centurion Trust Bank. Sinabi sa ulat na lahat ng magnanakaw na sangkot ay namatay sa apoy. Pagkaraan, huminto siya sa daan at sinundo ang kanyang kapatid na si V. Samantala, sa himpilan ng pulisya, ipinagpapatuloy ni Detective Iger ang kanyang investigasyon. Pinanood niya ang mga kuha ng pagkamatay ng mga magnanakaw kung saan tanging sila lamang ang nakikita. Walang nakakakilala sa assistant manager na gumagabay sa mga magnanakaw papunta sa lumang vault. Sinubukan ng mga saksi na alalahanin ang mga detalye tungkol sa lalaking tila may alam sa sistema ng seguridad ng bangko, ngunit napagtanto nilang hindi nito kailanman sinabi ang kanyang pangalan. Si Susan, na 10 taon nang nagtatrabaho sa bangko, ay hindi rin natatandaan na nagkaroon ng ganoong empleyado. Gayunpaman, bigla niyang nakilala ito sa isang litrato na nakapaskil sa dingding ng himpilan ng pulisya. Itinuro ni Susan ang litrato at tinukoy siya bilang lalaking tumulong sa mga magnanakaw. Ngunit hindi pinaniwalaan ni Detective Iger ang kanyang pahayag at sinabing hindi iyon posible. Sa isang nakakagulat na pagbubunyag, nalaman na ang lalaki, si Ed Maas, ay isa sa mga biktima ng pagnanakaw noong 1982. Siya ang gumawa ng tanyag na tawag na narinig ng marami bago siya binaril. Samantala, nasisiraan ng sasakyan si Leah, kaya napilitan si V na silipin ang makina. Habang sinusubukan ng magkapatid na alamin ang nangyayari, bigla na lamang sinunggaban si V mula sa likuran ng lalaking nakamaskara. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula, mga idolo. Salamat sa inyong panonood.